Hi, I am Janice Enciso, 34 years old, 3-star diamond rank ng GFoxx International.
And I am Art Anthony Enciso, 34 years old, 3-star Diamond Rank ng GFoxx International.
Ako po ay isang probinsyana, tubong Batangas, panglima sa siyam na magkakapatid. Nung elementary and high school, sa public school ako nag-aral. And nung college, by God's grace, nakakuha ko ng scholarship. Nakatapos ako ng college, BS Accountancy, and same year, nakapasa rin ako ng CPA board exam.
Ako naman ay typical na Manila boy, laki sa Tondo, nag-iisang anak ng aking single parent mother, working as a nurse sa isang government hospital. Maluwal naman ang buhay, nakapag-aral ako ng maayos from elementary to high school. Pero pagdating nung college, doon ko nakita yung hirap at pagsisikap din ng aking ina. So, by God's grace, sa awa ng Diyos, nakapagtapos naman ako by year 2009. So, nakapasok ako sa bangko kung saan doon ako nakapagsimula ng aking corporate career.
Dahil mataas ang pangarap ko and maaga akong namulat sa kahirapan, pagkatapos kong makapasa sa board exam, nag-apply agad ako ng trabaho, lumuwas ako ng Maynila. Naging breadwinner ako, tinulungan ko ang aking parents sa pagsuporta din sa pag-aaral ng aking mga kapatid. Nakapagtrabaho ako sa bangko as auditor, kung saan kami nagkakilala ni Art. Doon na-realize ko na kahit pala may lisensya ka na, nakatapos ka ng pag-aaral, hindi pa din magiging ganun kadali yung buhay, hindi pa din ganun kakomportable. Nagkaroon ng opportunity na makapagtrabaho abroad, so grinab ko agad yung opportunity kasi that time, magka-college na yung mga kapatid ko. So, hindi talaga sapat yung kinikita ko sa pagtatrabaho ko sa bangko.
Fast forward, nagkaroon kami ng opportunity, nagtrabaho kami abroad. Parehas kaming accountant by profession. Hindi naging madali dahil malayo sa pamilya, marami kaming mga occasions at saka mga gatherings na nami-miss out dito sa Pilipinas. Nung nakapag-ipon na rin kami ng sapat, we decided na bumuo na rin ng pamilya. Na biyayaan naman kami ng anak na si Joaquin, kaya we are thankful for that. Pero akala namin magiging madali ang lahat.
Nung pinanganak si Joaquin, yun yung isa para sa amin na naging lowest point din kasi akala namin sapat yung ipon namin that time. Naubos yung ipon namin. At that time, zero-zero talaga kami. Ang bigat sa pakiramdam na mauubos yung ipon mo, isipin mo pa paano na yung savings mo para sa anak mo. So bilang padre de pamilya, ang bigat sa loob na maubos yung ipon mo at saka parang hindi sapat yung pinagpaguran mo sa pagtatrabaho para lang matustusan yung future ng mag-ina mo. Nung medyo nakaluwag-luwag na kami, medyo kampante na yung kalooban namin na we can move back here in the Philippines. So by year 2020, naglakas loob kami na mag-resign sa aming mga kumpanya dahil sa pag-asa nga rin na makahanap pa ng trabaho dito sa Pilipinas pag-uwi namin.
So, nakapag-resign na kami, then bigla naman nagkaroon ng pandemic, nagkaroon ng mga lockdown, hindi kami makauwi. And then, pareho kaming walang trabaho nun. Tapos, nakilala ko ang GFoxx International through Queen Boss Society. Nakita ko yung post ng friend ko. And then, na-curious ako sa spirulina. So, nag-avail ako ng membership. And then, nakita ko yung opportunity na gawin yung business. Nakita ko yung kagandahan ng sistema na may step-by-step guide. So, habang naghihintay kami, since wala pa naman kami parehong trabaho, ginawa ko yung business, pinag-aralan ko siya, nag-attend ako ng mga training, sinundan ko yung mga sinasabi ng mga mentors.
Pagka uwi naman namin dito sa Pinas, nag-start ulit kami. So, after few months, nagkaroon na ulit ako ng trabaho. Then, hindi pa rin sapat kasi pandemic noon eh. Lalabas ako ng madaling araw para pumasok, uwi ako ng gabi, pagod, expose sa labas. So, ayokong may madala akong virus para dun sa mag-ina ko. Nung nakakuha ako ng regular working job, akala ko magiging madali. Mas maganda yung sahod, mas maganda yung working schedule, work from home yung setup. Pero hindi rin siya naging maganda pala, lalo sa aking health. Nandun yung nasa bahay nga ako pero maghapon hindi ko nakakausap yung anak ko, hindi ko nakakausap yung asawa ko. Minsan mainit pa ang ulo ko dahil may mga meetings akong ina-attendan. At the same time, nandun sila sa bahay, parang nagiging distraction sila sa akin. Nagtatrabaho ako sobra Tapos yung magiging sahod ko is fixed lang. Kaya nag-decide ako na mag-join or tulungan or suportahan na rin ng aking asawa. Kaya ginawa na namin parehas yung negosyo at that time. By year 2022, mga first quarter ng taon, naglakas loob na rin akong mag-resign para tulungan yung asawa ko sa paggawa ng negosyo. Hindi naging madali dahil wala rin akong background, pero nagtiwala ako sa gfoxx at saka sa asawa ko, lalong-lalo na sa mga mentors namin at saka sa sistema ng negosyo.
Dahil sa dropshipping online business na ito, hawak namin yung oras namin, so hindi na kailangan mag-leave sa trabaho.
Kaya sobrang laking tulong nito sa amin, not only sa aming income, most especially nakakatulong pa rin kami sa ibang tao na ma-offer itong napakagandang opportunity na ito.
After being employed for 11 years, nakuha namin dito sa gfoxx ang aming first million in less than 2 years. Nakapagpatayo na rin kami ng sarili naming bahay in just 2 years din of doing the business. So, kung dati nagre-renta kami, ngayon may matatawag na kami na sarili naming bahay dahil sa gfoxx International. And dahil din dito sa business na ito, nagkaroon kami ng time and financial freedom. Mas naalagaan na namin yung anak namin, lagi namin siyang kasama, nahatid namin siya sa school, and wala kaming namimiss na event sa school niya. First time ko lang din sa ganitong negosyo, pero dahil sa maganda ang sistema ng Queen Boss Society and ng gfoxx, napaka-hassle-free kasi pwedeng-pwedeng gawin kahit nasa bahay ka lang or kahit na may work ka pa. Dito din natutunan ko na lumabas sa comfort zone ko. Kung dati hindi ko kayang makapagsalita sa harap ng mga tao, okay na ako sa isang tabi. Pero dahil dito, natutunan ko na paglabanan yung fear ko na makapagsalita sa madaming tao.
Sobrang thankful kami sa opportunity na naibigay nitong gfoxx International, lalo na sa aming mga mentors and leaders sa patuloy na paggabay sa amin dito sa negosyo. We've been working for 11 years, pero dito sa gfoxx, it gave us financial freedom. At the same time, yung time na na-spend namin sa aming family is hindi matatawaran. Kaya sobrang thankful kami dito sa gfoxx dahil tuloy-tuloy yung income, at the same time, hindi nakakompromise yung time and effort namin sa aming mga families.
Sa mga nangangarap na maging successful, ang success ay nagsisimula sa isang desisyon. It starts with a decision to try. Kasi ako, kung hindi ko tinry, hindi ko malalaman kung gaano kaganda itong negosyo na meron ang gfoxx. Magtiwala ka lang kay Lord and lagyan mo ng aksyon yung pangarap mo, yung pinagdadasal mo. Nagpapasalamat ako sa Team Fab na nagtiwala sa akin, sa amin. Kung wala kayo, wala rin kami rito ngayon. Masaya din sa pakiramdam kapag nakikita mo na yung mga natulungan mo is unti-unti na rin nagkakaresulta and kumikita na din sila. And ngayon nga, sobrang masaya ako kasi ngayon magkasama na namin ginagawa itong negosyo ng asawa ko. Kung nakaya namin, alam kong kayang-kaya mo din. I am Janice Enciso, 3-star Diamond Rank.
And I am Art Anthony Enciso, 3-star Diamond Rank. At ito ang aming gfoxx story.
At ito ang aming gfoxx story.